Magandang magandang araw po sa atin lahat. Ngayon ay morning po dito sa Bahrain. Is already 7:10 ng umaga. Ngayon magbe-breakfast po tayo. Andito po yung isang taong nagbigay ng aking breakfast. Yan, ang aking breakfast. Yan, marami po kasi pagpipilian ko po kung asaan po dito ang gusto ko. Kaya andito na lahat. <laughs> Tapos matching with coffee po. Ang aking breakfast. At salamat po, Lina, again. Salamat po. At saka mga bagong subscriber, mag-subscribe po kayo and hit the bell po para lagi kayong ma-updated sa mga kinakain ko po. Ito lang po ang buhay ng OFW. Swerte-swerte lang po. Salamat po sa mga datihan din na nakapag-subscribe sa akin, mga nanonood po sa akin. Salamat po. Salamat. At salamat pala kay Sis Eva. Salamat. See you soon. Sana punta kayo ulit dito para mas masaya. Salamat po. God bless us. Ayan. Pero bago ang lahat, pray muna tayo. Salamat po, God, sa breakfast na binigay ng ating kaibigan na si Lina. Paki-bless po siya, God. At salamat, hinihiling ko po, God, na i-bless mo din ang pagkain na ito. At hinihiling ko po, God, patawarin mo lahat po ng aming pagkakasala. At naway, salamat po sa mga blessing na ibinigay mo na pa at susunod pa. Salamat po, God. In Jesus' name. Amen. Yan po ang ating ulam. Kain yan. Pipiliin natin kung ano talaga ang gusto natin. Unahin natin is, ano ba to? Yan. Hindi ko alam kung ano to. Tikman natin. Ito ay matamis. Matamis. May kamatis dito na maliliit. Woo! Matamis pala yan. Ngayon, ang pangalawang. Hindi ko na pinainit. Ito ay chicken. Chicken. Chicken na may cheese. May cheese at saka may, ano ba to? Cucumber. Dalawang lang klase. Yan po ay hindi matamis. Ito pangalawa is Oh. Ito ay beef. Meron siyang kamatis, cucumber. Ito din siya is hindi matamis. Meron pa palang labna. Maliit na hamburger. <laughs> Maliit na hamburger yun. Ang liit na samosa. Alam ko ang laman nito. Tingnan ko nga. Ang laman nito is potato. <laughs> Dalawa natin. Ito sweet siguro to. Kasi may decoration. Ang cute oh. Ah, hindi sweet. Ang sarap. Ito naman. Maliliit na ano. Ang cute nila oh. Ang daming ano. Iba't ibang klase. Mag-heavy breakfast na naman po tayo. Hindi na naman po tayo kakain ng tanghali. Ito na ang palaman nito is yung carrots na ginadgad. At saka potato. Ano pang hindi pa natin nakain? Ito. Ano kaya ang laman nito? Oh. Beef.
Ito alam ko, kibi. Pero hindi ko masyado yan, kibi. <laughs> Ito naman. Ah, sata. Wag mo na. Medyo nasobrahan na yata. Samosa. <clears throat> Wala na. Natikman ko na lahat. Ito lang. Maliit na mga ano lang. Kinulayan baga na maliit na hamburger. Yan. Dito nakakakuha ka ng some idea kung paano maglagay ba ng mga yung magawa baga ng cute, cute, cute na sandwich. Pag may children's party po sa amin, nakakuha na ako ng some idea. Kasi magawa lang naman ganito ng dough. Tapos ilagay na natin sa oven. Yan. Yan po, natikman na natin lahat ang ibinigay ni Lina. Isa lang pala ang sweet, yung sweet na ganito. Thank you po, Lina, again. Sana uulitin. Sana maulit pa. Kaya kumakain ako ng ganito na yung pag may cherry ba na dumarating. Kasi minsan nahihirapan akong mag-ano. Magbabal. Sinasabi po. Ayan. Nakapili ko na lahat. <laughs> Salamat. And thank you God sa blessing po. Yan, andito naman po tayo na nagpapasalamat po ako sa lahat. Talaga namang sumisilip po sa aking munting channel. Hindi ko man kayo kilala, pero ang Diyos kilala kayo. Salamat po. Sana tuloy-tuloy tayo magtulungan para maging success po ang ating pangarap na maging YouTuber. Salamat po. In Jesus' name, God bless us at all. See you!